Ang pagsusuot ng relo ay pagpapakita ng pagiging responsable at organisadong tao. Pagpapahalaga hindi lang sa oras ng nagsusuot, pati na rin sa oras ng mga tao sa paligid nito. Dahil ika nga, time is money. Literal naman ang kahulugan nito sa mga mahilig mag-invest sa relo. Dahil may mga limited na relo na tumataas ang value habang tumatagal. Para naman sa ilan ay para sa kanilang social status, para maipakita ang antas na kinabibilangan nito. At may mga watch collector din na kinikilala at kinamamanghaan ang mechanical movements, advancement, at history ng likhang sining sa likod ng mga namumukod tanging klase ng relo. Ang tanong, may idea ka ba kung ano-ano ang mga namumukod tanging klase ng relo? Alam mo ba kung ano-ano ang top ten na pinakamahal na brand ng relo sa buong mundo? Kayo ba? Anong pinakapaborito niyong brand na mayroon kayo? Mapapanindigan niyo kaya ang paborito niyo pag napanood niyo to? Ang F P Journe ay isang high-end watch manufacturer sa Geneva, Switzerland na itinatag ni François Paul Journe noong nineteen ninety-nine. Ang nag-iisang three-time winner ng Aiguille d'Or Grand Prize mula sa Foundation of Two Grand Prix d'Horlogerie de Genève para sa kanilang remarkable contemporary creations. Isa sa mga largest independent brands na nanatiling pagmamay-ari pa rin ng mismong founder, bantugan sa kanilang signature timepieces at unique complications. At ang lahat ng movements sa mga gawa nito ay yari sa eighteen K rose gold. Isa sa mga pinaka-affordable price at pang-entry level nito ay ang F P Journe Elegant forty Titalyte na nagkakahalaga ng sixteen thousand fifty-eight U S dollar o eight hundred ninety-eight thousand sa Philippine peso. O kaya naman ay ang F P Journe Chronometer Blue na nagkakahalaga ng thirty-seven thousand U S dollar o two point one million sa Philippine peso. O di naman kaya ay ang F P Journe Chronometer Sovereign na nagkakahalaga ng forty-one thousand nine hundred eighty-one U S dollar o two point three million sa Philippine peso. Ang pinakamahal naman na relo nito ay ang tribute nito sa pinakaunang Tourbillon Pocket Watch na nagawa nito noong nineteen eighty-three para sa kanilang thirtieth anniversary noong two thousand thirteen, ang F P Journe Historical Anniversary Tourbillon.
May forty millimeter rose gold at guilloche silver case at kapag pinihit mo sa likod ay makikita mo ang movement ng relo. Isang limited edition na may ninety-nine pieces lang ang mayroon nito sa mundo, nagkakahalaga ng one hundred fifteen thousand U S dollar o six point four million sa Philippine peso. Ang Vacheron Constantin ay isang Swiss watch and clock manufacturer sa Geneva, Switzerland na itinatag noong seventeen fifty-five ni Jean-Marc Vacheron, ang kumpanya na may two hundred sixty-nine years na na gumagawa ng relo. Ang itinuturing na world's longest continually running watch brand. Sila din ang may gawa sa ilan sa mga most complicated watches ever made in the world. May malawak na antas ng mga estilo, mapa-vintage man o modern. Kumakatawan ito bilang napakagandang investment base sa design, complications, workmanship at heritage. Di tulad ng ibang luxury brand, ang Vacheron Constantin ay limited lang gumawa kada taon, kaya labis na hinahangad ito ng mga enthusiasts at collectors. Ang mga limited watch nito ay nakakatiyak, nakakaiba at natatangi sa kanya-kanyang karakter at karisma. Ilan sa pinaka-affordable at entry-level nito ay ang Vacheron Constantin forty-six hundred P four eighty-seven fifty-six na nagkakahalaga ng seventeen thousand nine hundred U S dollar o one million sa Philippine peso. O kaya naman ay ang Vacheron Constantin Patrimony Self-Winding, nagkakahalaga ng thirty-two thousand five hundred thirty-six U S dollar o one point eight million sa Philippine peso. O di naman kaya ay ang Vacheron Constantin six thousand E B four eighty-eight fifty-six na nagkakahalaga ng one hundred thirty thousand U S dollar o seven point two million sa Philippine peso. Ang pinakamahal na relo sa brand na ito ay ang Vacheron Constantin Kallista. Ang Kallista ay isang Greek word na nangangahulugan ng the most beautiful. Ginawa noong nineteen seventy-nine at nagkakahalaga ng eleven million U S dollar o six hundred sixteen million sa Philippine peso, ang most expensive watch sa panahon na iyon. Gawa sa finest mechanical engineering, lilok sa isang kilo ng solid gold at one hundred eighteen flawless emerald cut diamonds. Pinagawa ng ayaw magpakilalang kliyente at nananatiling misteryo pa rin sa ngayon ang pagkakakilanlan na nagmamay-ari nito. Ang Audemars Piguet ay isang Swiss ultra-luxury watch manufacturer sa Switzerland. Itinatag nina Jean-Louis Audemars at Edward August Piguet noong eighteen seventy-five at kasalukuyang nasa pagmamay-ari pa rin ng mga pamilya nito.
Kilala sa kanilang prestige at iconic design, sa pagdevelop ng sarili nilang kalibre, sa paggamit ng world-class materials at craftsmanship sa bawat masterpiece. Dagdag pa dito ang limited production ng Audemars Piguet, kaya exclusive talaga ang mga timepieces dito. Kabilang sa mga entry-level watch dito ay ang Audemars Piguet Code eleven point five nine Self-Winding na nagkakahalaga ng twenty-five thousand U S dollar o one point four million sa Philippine peso. Ang Audemars Piguet Royal Oak Self-Winding na nagkakahalaga ng thirty-two thousand U S dollar o one point eight million sa Philippine peso. Ang pinakamahal sa brand na ito ay ang Audemars Piguet Royal Oak Complication na nagkakahalaga ng eight hundred sixty-nine thousand U S dollar o forty-eight point six million sa Philippine peso. May eighteen karat white gold casing, transparent sapphire bracelet case back at fifty-two jewel movements. May perpetual calendar indications, small seconds indicator, minute repeater, split-second chronograph, leap year, day, week, at month indicators. Ang Blancpain ay isang luxury watch manufacturer sa Switzerland na itinatag ni Jean-Jacques Blancpain noong seventeen thirty-five. two hundred eighty-nine years na ang nakakaraan. Kilala bilang world's oldest watch brand. Isang oldest watchmaker in the world na hinahangaan pa rin sa industriya ng mga relo. Kabilang sa top ten most prestigious Swiss luxury watch brands ever made. Itinuturing na one model brand na may personal touch ng isang professional watchmaker sa bawat timepieces nito. Kaya taglay nito ang kanya-kanyang pagkakakilanlan at trademark sa bawat relo. Kabilang sa pinaka-affordable at entry-level nito, ang Blancpain fifty Fathoms Automatic na nagkakahalaga ng ten thousand U S dollar o five hundred fifty-nine thousand sa Philippine peso. Ang Blancpain twenty-one hundred Liman na may retail price ng nine thousand nine hundred U S dollar o five hundred fifty-three thousand sa Philippine peso. Isama mo na rin ang fifty Fathoms Tourbillon eight Jours na nagkakahalaga ng one hundred forty-five thousand five hundred U S dollar o eight point one million sa Philippine peso. Ang pinakamahal naman sa mga relo nito ay ang Blancpain Specialite Tourbillon Diamond Watch na nagkakahalaga ng one point three four million U S dollar o seventy-four point nine million sa Philippine peso. Isang high-end mechanical technology na timepiece na may twenty carats ng diamonds, may sapphire crystal sa likod kung saan makikita mo ang mechanics at mga diamond na mayroon ang relo.
Ang Jaeger-LeCoultre ay isang luxury watch and clock manufacturer sa Switzerland na itinatag ni Antoine LeCoultre noong eighteen thirty-three na kasalukuyang nasa pagmamay-ari pa rin ng Richemont, bantugan sa kanilang high-quality timepieces sa movements, dekalibre at madetalyeng uri ng mga relo. Less one hundred pieces lang ito gumawa per year, kaya halos lahat ng mga relo dito ay limited edition. Kabilang sa entry level nito ang Reverso one Duetto na nagkakahalaga ng thirteen thousand seven hundred U S dollar o seven hundred sixty-six thousand sa Philippine peso. Ang Master Ultra Thin Small Seconds na nagkakahalaga ng twenty thousand U S dollar o one point one million sa Philippine peso. Ang Master Grande Tradition na nagkakahalaga ng fifty-two thousand five hundred ninety-five U S dollar o fourteen point one million sa Philippine peso. Ang pinakamahal na Jaeger-LeCoultre sa market ngayon ay ang Hybris Mechanica Sonnerie na nagkakahalaga ng two point five million U S dollar o one hundred thirty-nine point seven million sa Philippine peso. Ang most complicated watch ng Jaeger-LeCoultre na may one thousand three hundred parts at twenty-six complications. Pero hindi ito ang pinakamahal na ginawa ng Jaeger-LeCoultre. Ito ay ang Jaeger-LeCoultre Joaillerie one oh one Manchette, binuo para maging regalo kay Queen Elizabeth the Second para sa sixtieth year nito sa trono. Isang naiibang anyo ng relo na may white gold band, five hundred seventy-six diamonds at eleven onyx crystals na nagkakahalaga ng twenty-six million U S dollar o one point four billion sa Philippine peso. Ang Richard Mille ay isang Swiss luxury watch company sa Switzerland na itinatag nina Dominique Guinand at Richard Mille noong two thousand one. Kilala sa kanilang futuristic timepieces na may mapangahas at namumukod-tanging disenyo, ginamitan ng high-tech materials para sa high performance, maging sa pagpapagaan ng mga relo para sa maximum comfort at finishing techniques na naiiba at katangi-tangi. Kadalasan sinusuot lamang ng pinaka-elite na miyembro ng society, naging ultimate expression ng kasaganahan at kayamanan, kaya tinagurian din itong Billionaire's Handshake at Racing Machines on the Wrist dahil sa disenyo nito. Kabilang sa pinaka-affordable at entry-level nito ay ang R M zero one six na nagkakahalaga ng one hundred thousand nine hundred thirty-eight U S dollar o five point six million sa Philippine peso, o di naman kaya ay ang R M six seven dash zero one na nagkakahalaga ng one hundred forty-three thousand nine hundred fifty-one U S dollar o eight million sa Philippine peso. Ang pinakamahal naman na relo nito ay ang R M five two dash zero one Escaltourbillon Vanitas Vanitatum Isang manual winding movement, skeleton base plate, at red gold skull na ginawa noong two thousand nineteen, isang limited edition na may fifty pieces lamang at naging sold out sa taong two thousand twenty. Nagkakahalaga ng seven million eight hundred thirty-five thousand six hundred seventy-six U S dollar o four hundred thirty-eight million sa Philippine peso. Ang disenyo nito ay hango sa mensahe ni Richard Mille sa magmamay-ari nito na tumigil at pahalagahan ang kasalukuyan. Ang Rolex ay isang Swiss watch designer na nakabase sa Geneva, Switzerland. Itinatag nina Hans Wilsdorf at Alfred Davis noong nineteen oh five. one hundred nineteen years na ang nakakaraan at sa kasalukuyan nasa pagmamay-ari ito ng Hans Wilsdorf Foundation. Sa paggawa ng relo, tanging ginagamit lang dito ay ang mga material na may pinakamataas na kalidad. Gumagamit din sila ng mga top-grade diamonds at iba pang mamahaling bato, metikuloso at masusing binubuo sa kamay ng mga dalubhasa. Isa sa mga relo nito ay ginamit sa isang James Bond movie. Ang Rolex Submariner, isang mechanical self-winding movement at may water-resistant na hanggang one thousand feet. Itinuturing na isa sa mga best dive watches sa mundo na may estimated value na eighty thousand hanggang one hundred twenty thousand U S dollar o four point five million hanggang six point seven million sa Philippine peso. Matatandaan din na isang solid gold Rolex din ang natanggap ng dating U S President na si John F. Kennedy mula kay Marilyn Monroe sa kaarawan nito noong nineteen sixty-two. Kabilang sa entry level nito ay ang classic timepiece ng Rolex Datejust sixteen two hundred na nagkakahalaga ng five thousand five hundred U S dollar o three hundred nine thousand sa Philippine peso, o kaya ang Rolex Air King na nagkakahalaga ng seven thousand four hundred fifty U S dollar o four hundred nineteen thousand sa Philippine peso, o di naman kaya ay ang Rolex Datejust Palm Dial na nagkakahalaga ng thirteen thousand five hundred seventy-five U S dollar o seven hundred sixty-three thousand sa Philippine peso. Ang pinakamahal naman na relo ng Rolex ay ang Paul Newman Daytona na binuo noong nineteen sixty-nine. Ipinangalan sa isang sikat na aktor at race car driver ang tumanggap ng relo bilang regalo mula sa asawa nitong si Joanne Woodward na isa ding artista. Napasadyang inukit ang mensahe sa asawang karerista.
Nakapagtala ito ng the world's most expensive watch ever sold at auction sa Phillips, New York noong two thousand seventeen sa isang twelve minutes na bidding na dinaluhan ng apat na raang katao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagkahalaga ng seventeen point eight million U S dollar o one point one billion sa Philippine peso. Itinuring na Holy Grail at greatest watch on the planet ng mga collector at naging king of the watch in the world. Nalilito na ba kayo sa pinakagusto nyo? Dagdagan pa natin yan. Ang Jacob and Co ay isang American private jewelry and wristwatch retailer sa New York na itinatag ni Jacob Arabo noong nineteen eighty-six at kasalukuyang pagmamay-ari pa rin ng founder. Kilala sa high-end at diamond-encrusted timepieces sa complex design at high quality ng mga relo. Dahil sa pagkakaroon nito ng pinakamaganda na pinanggagalingan ng diamonds at gemstones sa iba't ibang panig ng mundo, ang mga relo dito ay gawa sa high-quality materials tulad ng eighteen karat gold, diamonds at precious stones. Karamihan sa gems at timepieces dito ay kinailangan ng metikulosong pag-iingat sa pagpili ng gemstones para sa quality, cut, clarity, at color matching. Kaya hindi na rin nakakapagtaka ang reputasyon nito sa paggawa ng high-end at high-quality watches. Kabilang sa pinakamura at pang-entry level nito ay ang Jacob and Co. Epic X Flight of C R seven na nagkakahalaga ng fifty-six thousand U S dollar o three point one million sa Philippine peso. Ang Jacob and Co. Palatial Classic Manual Big Date na nagkakahalaga ng twenty-five thousand eight hundred thirteen U S dollar o one point four million sa Philippine peso. At ang Jacob and Co. Gotham City na nagkakahalaga ng two hundred forty thousand U S dollar o thirteen point four million sa Philippine peso. Ang pinakamahal naman na timepiece dito ay ang Jacob and Co. Billionaire Timeless Treasure na nagkakahalaga ng twenty million U S dollar o one point one billion sa Philippine peso. Tila naging imposibleng mabuo na timepiece dahil gumugol pa ito ng tatlo at kalahating taon para makolekta ang gemstone na gagamitin. Tulad ng yellow diamonds, ang world's most valuable yellow gemstones na mas mahirap pa hanapin kaysa sa white diamonds, para lang makabuo ng higit na mamumukod tanging relo na hindi pa nagagawa ninuman. Mayroon itong eighteen karat yellow gold bracelet, eight hundred eighty carats na extremely rough yellow diamonds, four hundred twenty-five natural yellow diamonds na may specific cut sa bawat partikular na parte ng relo, maging sa tourbillon movement nito at may fifty-seven yellow diamonds. Isang namumukod tanging ningning at walang kapares na achievement sa history ng high jewelry watchmaking.
Ang Breguet ay isang Swiss brand luxury watch, clock at jewelry manufacturer sa Switzerland na itinatag ni Abraham Louis Breguet sa Paris noong seventeen seventy-five, isa sa mga oldest surviving watchmaking brands at pioneer sa maraming watchmaking technologies tulad ng tourbillon, isang mekanismo ng relo para sa mas mataas na accuracy. Si Abraham Louis Breguet din ang nag-imbento ng world's first self-winding watch noong seventeen eighty, maging ang kauna-unahang wristwatch sa mundo. Ang Breguet number two six three nine noong eighteen ten para sa Queen Consort ng Naples na si Caroline Bonaparte, ang nakababatang kapatid ng French Emperor at military commander na si Napoleon Bonaparte. Kabilang din sa mga nagawa nito ng relo sina Napoleon Bonaparte mismo, King George the Third at Queen Victoria. Ang mga relo ng Breguet ay hindi lamang basta timepieces lamang. Ito ay mga likhang sining na subok na sa mahabang panahon. Mula sa matingkad na kasaysayan nito hanggang sa mga eleganteng disenyo at makabagong teknolohiya, patuloy pa rin itong binibihag ang mga humaling sa relo sa buong mundo. Bantugan sa pagiging elegante at timeless design na madalas binibigyang buhay ng classical architecture, nature and art. Gawa sa mga mamahaling materyales at kakaibang mechanical process, simbolo ng karangyaan at kahusayan sa watchmaking industry. Ang mga timepieces na itinuturing na hindi kailanman mawawala sa estilo. Ilan sa pinaka-affordable at pang-entry level nito ay ang Breguet Classic five one seven seven Men's Watch na nagkakahalaga ng twenty-four thousand four hundred U S dollar o one point four million sa Philippine peso. O kaya naman ang Breguet Reina de Nabla eight nine six seven na nagkakahalaga ng seventeen thousand three hundred sixty U S dollar o nine hundred seventy-three thousand sa Philippine peso. O di kaya naman ay ang Breguet Tradition Quantième Retrograde na nagkakahalaga ng forty-two thousand four hundred twenty-three U S dollar o two point four million sa Philippine peso. Ang pinakamahal na relo ng Breguet ay isang pocket watch na isa sa pinakamahal na relo sa mundo, ang Breguet number one sixty, The Grand Complication o mas kilala sa tawag na Marie Antoinette o The Queen. Ang pang one hundred sixtieth na relo ni Abraham Louis Breguet, kasalukuyang itinuturing na panglima sa most complicated watch sa buong mundo. Ang timepiece na ito ay hindi tinawag na The Queen para lang sa wala. Nagkakahalaga ng thirty million U S dollar o one point seven billion sa Philippine peso. Isang sixty millimeter pocket watch na may full perpetual calendar, minute repeater, thermometer, chronograph, Parachute shock protection, chime, independent seconds hand, may twenty-three complications at eight hundred twenty-three parts na binalot sa eighteen karat gold at sapphires. Pinagawa ito ng isang Swedish count na si Hans Axel von Fersen para sa kasintahan nito na si Queen Marie Antoinette ng France, ang asawa ni King Louis the sixteenth. Pero sa kasamaang palad, hindi na nito nakita ang relo. Kumpleto itong natapos noong eighteen twenty-seven. thirty-four years na ang nakakaraan mula nang pumanaw ang reyna. Apat na taong nakalipas na mula nang pumanaw din si Breguet. At forty-four years na ang nakalipas mula nang pinagawa ito. Sumisimbolo sa walang katapusang pag-ibig nito sa reyna. Sa kasalukuyan, nakalagay ito sa isang bulletproof case sa basement ng La Meir Museum sa Jerusalem. Ang Patek Philippe ay isang Swiss watch at clock manufacturer na matatagpuan sa kanton ng Geneva. Isinunod sa pangalan ng dalawang founder na sina Anthony Patek at Adrian Philippe at kasalukuyang nasa pagmamay-ari ng Stern family. Ang Patek Philippe ay karaniwang itinuturing bilang top brand sa lahat ng major Swiss watch manufacturers. Itinuturing itong creators of the world's finest timepieces. Ang mga relo nito ay kilala sa kanilang pagkakaroon ng masalimuot na galaw at komplikadong mekanismo na yari sa pinakamataas na kalidad ng materyales. Kabilang na dito ang gold, platinum, at diamonds. Ang pinaka-affordable at pang-entry level nito ay ang stainless steel Patek Philippe twenty-four reference four nine one zero na nagkakahalaga ng fifteen thousand nine hundred seventy U S dollar o eight hundred ninety-nine thousand sa Philippine peso. O kaya naman ay ang Patek Philippe Aquanaut na nagkakahalaga ng twenty-four thousand two hundred fifty U S dollar o one point four million sa Philippine peso. O di naman kaya ay ang Patek Philippe The Perpetual Calendar na nagkakahalaga ng forty-two thousand five hundred hanggang eighty thousand U S dollar o two point four million hanggang four point five million sa Philippine peso. Ang pinakamahal naman sa mga relo nito ay ang Patek Philippe The Grandmaster Chime six three hundred eight dash zero one zero, isang limited edition timepiece na na-release noong two thousand fourteen para sa celebration ng one hundred seventy-fifth anniversary ng Patek Philippe at mayroon lamang pitong piraso nito sa buong mundo. May katangian ng napakaraming parte at komplikasyon.
May one thousand three hundred sixty-six para sa movement at two hundred forty naman sa case. Reversible din ang case nito. May dalawang independent dials, may minute repeater, perpetual calendar na may four-digit year display, may second time zone at ang patented design ng acoustic alarm. Naging most expensive ever sold at an auction nang maipagbili ito sa isang auction sa Geneva noong two thousand nineteen sa halagang thirty-one point one nine million U S dollar o one point seven billion sa Philippine peso. Ang ilan sa mga kilalang tao na nakitaan na mayroon nito ay ang Prime Minister ng Cambodia na si Hun Sen at ang American rapper at record producer na si Jay-Z. Nakapili ka na ba? Tandaan, normal lang na kamanghaan ang ganitong mga bagay. Walang masama doon. Pero sa lahat ng ito, pwede kang magkaroon ng Casio, Timex o Rolex. Pare-pareho din naman silang nagbibigay ng tamang oras. Tulad din ng pupwede kang magpunta sa isang lugar gamit ang Lamborghini o magpunta sa isang lugar gamit ang Toyota Vios. Totoong malaki ang pagkakaiba, pero parehong magdadala sa'yo sa paroroonan. Wala ito sa kung gaano kamahal ang gamit mo. Nasa kung paano mo i-handle ang sarili mo at ng mga nakapaligid sa'yo. Hindi lahat ng bagay ay kailangan maging expensive para lang magkaroon ng value.
Yeah. Yeah.